Tulong sa mga magsasaka para sa masaganang bagong Pilipinas, pangunahan ng Pangulong Marcos ngayon sa Camarines Sur. Manoy! Aris number 18, Ruela Saldico, please come in. Manoy.
Yes, Mayor Lakay at Sister L.
Oh, daming tao.
At kakarating lang ni Pangulong Bongbong Marcos mga 5 minuto makalipas. At dito ngayon sa Camfuerte Camsur Sports Complex na kung saan ay dinaluhan ng mga iba-ibang mga sektor sa agrikultura, mangingisda. At ngayon ay nasa mahigit 3 hanggang 4,000 ang mga nandito sa loob ngayon ng sports complex. At kasalukuyan ngayon nagsasalita si Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang mensahe. At kasama si mga cabinet secretary ng DILG, Agriculture, at si
Kiko Tiu Laurel. Si Secretary Boying, John Vic Remulla.
Kiko Laurel, John Vic Remulla at si Secretary DSWD Gatchalian, Rex Gatchalian.
DSWD, Secretary Rex Gatchalian. Aha. Sina Kafink.
Dito rin si Secretary Cesar Chavez dito rin.
Oh, nandito si Sec, nandito si Sec Chavez, ayan.
Katabi si Com LD Villafuerte at Villafuerte.
Ah, si Governor El Rey. Oo.
Dito ngayon. So 5,000 ito meron Lakay na mga bibigyan ng assistance, 5,000 katao. Meron pa ito susunod sa lalawigan ng Albay. At pagkatapos dito ay siya ay magtutungo sa Albay. At kuha na natin ang konting mensahe itong si Pangulong Bongbong Marcos, Mayor Lakay, sa mga oras na ito.
Congressman Miguel Luis Villafuerte, Camarines Sur 1st District Representative, Representative Tsuyoshi Anthony Horibata, ang ating Camarines Sur Provincial Governor, I will read out your full name, Vincenzo Renato Luigi Villafuerte. Happy, happy birthday.
Ah, birthday.
Lahat ng ating mga local chief executives na nandito, ang pinakamahalaga, kayo po, mga beneficiary na mabibigyan ngayon ng tulong galing sa tanggapan ng Pangulo mismo. Office of the President po ang aming ang dala, kasama po natin para tumulong sa mga naging biktima at nawalan ng hanap buhay dahil sa mga bagyong dumaan. At aking kasamahan sa pamahalaan, nasyonal at saka sa lokal, ladies and gentlemen, marhay nga aga sa gabos.
Narito po ako muli upang personal na maghatid ng mga karagdagang tulong para sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng Bagyong Kristine dito sa Camarines Sur. Umaasa ako na sa tulong at suportang iniabot namin sa inyo ngayon, kayo ay magkakaroon ng sapat na kakayahan upang makabangon muli. Naglaan po ng 50 milyong piso ang tanggapan ng Pangulo na ipapamahagi ng DSWD sa mga naapektuhan ng bagyo. Makakatanggap ng tig-10,000 piso ang 5,000 magsasaka, mangingisda at iba pang pamilyang naapektuhan. Talaga pong nagpupursige tayo na maibalik sa normal ang kondisyon sa lalong madaling panahon ang mga nasirang tahanan, infrastruktura at kabuhayan nitong bagyo. Mga kababayan, hindi po na iba sa atin ang madaanan ng bagyo. Ngunit itong nakaraang hagupit ng Bagyong Kristine, talagang ang lawak ng pinsala. Tayo po ay nakakaranas ng talaga ng epekto ng tinatawag na climate change. Hindi lang po ang Pilipinas ang tinatamaan ng matinding pagbabago ng panahon nito, kung hindi sa buong daigdig ay nakikita natin ganito rin ang nangyayari. Kaya kailangan natin gumawa ng masusi at maagap na solusyon upang hindi na muling mangyari ang ganitong kalaking pinsala dala ng mga bagyo. Nagbigay ako ng direktiba sa bawat ahensya ng gobyerno na gumawa ng mga estratehiyang akma sa ating pangmamalawakang matinding pagbaha at maiwasan na ang ganyang klaseng baha sa kabila ng inaasahang pagbabago ng panahon. Inatasan ko ang DPWH na muling pag-aralan ang Bicol River Basin Development Program. Hulyo nitong taon ay nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways ang updating, ang pagbabago ng master plan at feasibility study ng Bicol River Basin upang gawin itong akma sa mga hamon ng pagbabago ng klima natin. Sa kasalukuyan ay inaayos na ang detailed engineering design na inaasahang masisimulan sa first quarter na susunod na taon. Next year, pagsimula ng pagpasok ng New Year na 2025 ay masisimulan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin. Inatasan ko ang DPWH, DENR at DILG na makipagtulungan kasama Kasama ang lokal na pamahalaan upang maging integrated at future-proof ang kanilang mga plano at proyekto para sa Bicol River Basin. Ngunit ang mga proyektong ito ay mababalewala kung hindi naman ito magtatagal, lalo na ngayon na ang kalaban natin ay ang matinding pagbabago ng panahon. Bakit ko sinasabi yun? Dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa tayo nabuhusan ng ganitong karami, ganitong kabigat na ulan. Dahil wala naman tayong climate change noon. Ngayon, nandito na po ang climate change. Kagaya ng aking sinasabi, kung maaari lang, papalitan natin ang panahon, papalitan natin yung weather. Ngunit hindi pa natin kayang gawin yun. Kaya paghahandaan na lang muna natin para matiyak na hindi naligtas ang mga taga-CamSur at lahat ng ating mga kababayan na inaabutan at tinatamaan ng mga malalakas na bagyong ganito. Kaya sa DPWH, DOTR, DTI at iba pang ahensya, dapat masiguro natin na ang infrastruktura ay matitibay at pinag-aralan ng mabuti. Suriin ninyo ang mga materyales na gagamitin at mga proseso sa pagpapagawa ng mga ito. Para naman sa DBM, sisiguruhin na tuloy-tuloy ang pagtugon sa mga ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng Quick Response Fund. Lalo na at may banta pa na panibagong bagyo. Sa puntong ito, nais kong muling pasalamatan ang ating mga kasamahan sa ASEAN. Ang ASEAN na nagpadala po ng tulong kahit kagaya ng ibang lugar, tinamaan din sila ng bagyo, ngunit binigyan pa rin tayo ng tulong. Kaya't nagpadala sila ng eroplano, nagpadala sila ng gamit, pati na rin ang pribadong sektor na handang umagapay sa pagpapalawig ng mga proyekto ng pamahalaan. Mga kababayan, hangad ko na mas patibayin pa ang ating pagkakaisa at pagtutulungan para sa isang maliwanag na bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas at magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat.
Manoy?
Okay. Manoy?
Yes, Mayor Lakay, si Pangulong Bongbong Marcos katapos na ng kanyang mensahe dito sa Camfuerte Sports Complex at magbibigay na ng mga assistance sa ating mga kababayan ng mga magsasaka at mga mangingisda. So yan, Mayor Lakay, ang sitwasyon mula dito sa Camfuerte Sports Complex sa lalawigan ng Camarines Sur. Ito si RH18 Roel Saltico, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdamin
Bayan.
Maraming salamat, Manoy. Ruela Saldico mula sa Camarines Sur.